Hi, what's up mga midi? Before today's video ay ang aking damit ay, you know, kulang sa tahi. Char, napunit yan mga mi. Huwag yun ang pansinin. Dapat pala nandito yung hair ko. Yan. Gusto ko mag-bangs, guys. Kasi gusto ko ng <coughs> gusto ko mag-bangs. Bagay kaya? Bagay ko. Magbabangs ako. Gusto ko mag-bangs. I'm sorry for you. Gusto ko mag-bangs. I wanna be.